Good Friday! Ayan, sa aming, sa ating mga kababayan, Good Friday po, napakainit po ng ating Good Friday. Talagang mahal na mahal na araw na. Kaya nga po yung iba ay nagtatampisaw na sa dagat, nagbabakasyon na kung saan saan na. At yung mga dumadaan sa wall ko, talaga mapapasana all ka na lang talaga dahil sila ay kung saan saan ang lupalop nagbabakasyon. Diyos ko po, napakainit na kanilang mga bakasyon at napakainit po kanilang pagtatampisaw. Ang maganda dito guys, ako ay ano, sa mga dumadaan sa wall ko, talagang puro gulay po yung mga inihahanda nilang pagkain. Hindi ko alam bakit ba puro gulay. Pero ako po ay talagang wala naman kami ibang iluluto kundi po talaga gulay ang nakaprepare ngayon. At ito po ay ano, gulay na magalang, ang upo. Ayan, upo lang po ito. Hahaluan ko lang din ng ano, ng daing, at ako ay naghiwa, maghihiwa na maya-maya ng ano, ng sibuyas, bawang, at medyo marami pong, yun nga, bawang. At guys, grabe talaga yung ano, yung hindi ko alam kung mahal o mura itong pagkabili ko sa upo. Maliit o malaki guys, ano, singkwenta petot. Ay maliit po yung kinuha ko. Sabi ko, ay ganun po ba lahat po ng gulay ng upo ay singkwenta petot? Sabi ng tindera ay opo daw. Pinalitan ko ito ng medyo malaki guys kasi hanggang hapunan na naming ulam. Kaya medyo malaki itong ano, upo na singkwenta petot. At ayan guys, tapos na tayo mag-slice ng ating mga upo. Isusunod ko na yung ano, yung, yung sibuyas, bawang at ang kamatis. At ako muna uminom ng tubig guys. Grabe, sobrang init. Bagnas ang pawis at ako ay talagang lumalabas na ang katas. Ayan guys, gisa-gisa na ng sibuyas, bawang at isusun-, ihuhulog na natin maya-maya yung ating upo. Dahil nga guys, ito ay madali lang maluto. Hindi masarap ito pag ito ay sobrang nalabog dahil para na itong ano, ano matawag doon? Basta, mapangit pag sobrang nalabog ito guys. So huwag kayo magluluto ng labog na labog na ito. Mas masarap ay medyo crunchy. Kumbaga ay medyo matigas pa yung ano, yung gulay. Pinapatay ko, pa, pinapatay ko na yung kalan ko kasi nga pag nasubrahan ay ano, parang hindi na masarap. Tas hanggang hapon pa namin ulam, ay di parang itong ano na, parang nilupak na to, parang puto na to. Sasabihin nga ni My Love sa kanin na malata, parang puto. Ayun nga. At lalagyan na natin ito ng patis, ng maraming paminta para medyo may anghang-anghang, para may lasa-lasa. <laughs> At ng pork cubes. Dahil nga guys, sabi ko sa inyo, wala naman kaming karne. Kahit ako ay may, may karne panghalo, hindi na, na namin hinaluan kasi nga sabi ni My Lips ay no, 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 no. O, diba? Minsan naman tayo ay sumunod sa akin, sa ating mga partner. Ayan nga guys, tinikman ko na ito at medyo masarap naman kasi nag-add ako ng konting sugar na white para may pang-balance do sa ating inihalong patis at ano, pork cubes. Baka naman ano, kasi minsan ganun ako, naglalagay ako ng asukal na white. Ito na nga guys, isusunod natin ang tatlong daing guys. Napakasarap, nakakagana din ito guys. Ayan, thank you for watching.